Welcome to my home! <laughs> Hello, pinsan! Sa pinto pa lang ang baho-baho na. Amoy araw na. Anong ginagawa niyo dito? Mangungutang na naman kayo?
Aba, parang sumusobra ka na ata. Kami? Amoy lupa?
Ay, totoo naman talaga!
Pinapunta ko sila dito para tulungan ka nila
sa utang mo!
Tara, dito kayo. Upo muna kayo. Upo muna.
Eh, salamat, Kirk. Uy!
Ganda ng bahay niyo dito, pre, ah.
Sige, sige. Upo na kayo. Upo kayo.
Sosyal na sosyal yung bahay niyo.
Mayaman, no?
Kaya nga.
Kayo pala yung mga kamag-anak ni Aya. Actually, paparating na rin yun. Nagbabakasyon lang sila ng Europe.
Oo, talaga.
Sosyal talaga si Aya.
Grabe.
Inumin. Coke, orange, merienda.
Sa akin kahit Coke na lang.
Tubig na lang po sa akin.
Ah, wag na, wag na. Okay lang ako.
Gutom na din kami, baka may tinapay dyan.
Sige. Saglit lang, kuha lang ako ah.
Sige po.
Thank you.
Ganda dito ah.
Oh my God! Ang lamig sa Europe! Ay, yung slippers ah. Ayoko na madumi.
Ay, Aya. Ang ganda
pala ng bahay niyo eh.
Of course, welcome to my luxurious and humble home.
Eh, bakit kami yung gumastos ng pa-Europe natin?
Oo nga, tsaka parang lahat talaga kami gumasto para sa'yo.
Oo nga.
Ito naman. Eh kasi nga, sinabi ko sa inyo, diba, na ano, na hiramin ko lang. Hiramin ko lang naman. Ibabalik ko lang din naman. Kasi nga, yung pera ko, pinag-invest ko kasi nakaraan eh. Kaya wala nang natira. Pero thank you so much.
Pero make sure ha, babayaran mo kasi...
Tsaka sana sa next trip natin, sagot mo naman.
Ay! Yan, sasagutin ko lahat kahit saan gusto niyo. Punta tayo sa Paris, sa France, saan gusto niyo? Sa Greece?
Sure na yan ha?
Oh, of course.
Sige, asahan namin yan. O tara na.
Welcome, welcome, welcome! Welcome to my home!
Aya, andito pala mga kamag-anak mo.
Hello, pinsan!
Welcome back!
Kamag-anak mo sila?
Ew! Why they look like a rug?
Ah, mukha silang
Them, they are not my kamag-anak.
Really?
Ano yan? Mga relative lang. Malayo na. Malayong relative na namin sa taga-probinsya.
I think they want to apply here as janitor and driver. And the other one?
Oo nga, bigyan mo naman ng trabaho yan, oh.
Ah, wait lang ha.
Ah, sige.
Kausapin ko lang.
Go, girl.
My God.
Anong ginagawa niyo dito?
Pinapahiya niyo ako sa mga amiga ko eh. Tingnan niyo nga yung... Pinasok niyo pa yung sapatos at tsinelas niyo galing sa bukid. Hindi na kayo nahiya sa bahay? Ang linis-linis ng bahay namin? Tapos pinasok niyo yan dito?
Mukhang
Kaya naman pala, sa pinto pa lang ang baho-baho na. Amoy araw na. Ang ginagawa niyo dito? Mangungutang na naman kayo? Wala na kayong ibang ginagawa kung di mangutang na mangutang. Ba't hindi kayo magbanat ng buto? Napaka ano niyo talaga, napakatamad. Tsaka, ay naku, hindi welcome dito ang mga ganyang mga suot. Pinapahiya niyo ako sa mga kaibigan ko. Diyos ko.
Sandali lang ah. Aba, parang sumusobra ka na ata. Kami? Amoy lupa?
Ay, totoo naman talaga.
Eh, ikaw, ano ka?
Amoy lupa kayo, dun pa lang sa pinto, amoy na amoy ko na kayo. At saka sinabi ko, ay, naku, yung sapatos niyo, huwag niyo suotin dito sa loob. Lahat kami nakatsinelas.
Ay. Huwag mo nga kaming minamaliit. Akala mo naman hindi ka galing sa bundok. Ha? Paalala ko lang sa'yo, nanguhuli ka rin ng dagamba doon sa ilalim ng bahay ni Aling Ethel.
Yung bundok na pinanggalingan ko, mayaman yon, marami pera doon sa inyo, saan?
Akala mo naman mayaman ka, social climber ka lang.
Ay, social climber tapos kayo.
Mga pag-asa ka sa amin, akala mo hindi ka taga-bukid.
Ano kayo, ha? Ikaw, ha? Probinsya, taga-bukid.
Ikaw!
Kaya nga ang ginagawa niyo dito kasi.
Sandali! Ano bang nangyayari dito? Tumigil nga kayo, ha?
Ito kasi, ano ginagawa?
Ito kasi yung kapatid mo, akala mo sobrang yaman na. Total galing din naman sa probinsya.
Ay, hindi ba? Hindi mo nakikita. Di ba ang ganda ng bahay namin?
Oo nga, maganda yung bahay niyo.
Ano ginagawa niyo dito? Yan kasi, paalisin mo yan!
Ano ba, Aya?
Ito kasi, te, para mo, akala mo naman galing din naman sa
Sandali! Sandali! Sandali!
Umalis kayo dito!
Sandali. Okay, Aya. Bakit? Ano bang nangyayari sa'yo? Saan ka ba galing?
Siyempre, sa Europe, kasama yung mga friends ko.
Aba, may pa-Europe-Europe ka pa. Ang dami mong utang. Gastadora ka pa. May Europe-Europe ka pa. Oh my God!
Saan mo naman nalaman yan?
Ang dami mo palang utang. Alam mo bang may pumunta dito? May binigay na sabihin na para sa'yo. At naniningil sa utang mong 5 million.
My God, Aya, kaya pala hindi mo kami matrip.
Tsaka, ba't may naaway sila? Mga kamag-anak natin sila. Alam mo bang sila ang makakatulong sa'yo? Pinapunta ko sila dito para tulungan ka nila sa utang mo!
Pero parang hindi na kailangan eh. Thank you, Ate Jonah, sa pagpapatuloy mo sa bahay niyo ah. Pero parang hindi niya na kailangan ng tulong.
Ew, Aya. Alis na kami kasi ayaw naming masangkot din dito sa family issue. Tsaka, <clears throat> may bago na tayong kaibigan. Si Ethel!
Teka, sino ang Ethel sinasabi niyo?
Yung kilala mo. Tsaka mayaman na siya ngayon. Kaya...
Uy, kapatid namin yun!
Talaga? Oh my God, girl!
Ayaw na lang yung friend namin. Ayaw Ew, ayaw namin kay Aya.
Oh, sige ha. Eh, <laughs> tara na girl. Naghihintay si Ethel sa atin.
Bye!
Arte nyo!
Hoy, ay.
Che!
Tumigil ka na ha. Mag-sorry ka kay Puli. Sorry ka sa mga kamag-anak natin dahil sila lang makakatulong sa'yo.
Naku, insan, kahit wag na siyang mag-sorry, okay lang. Attitude niya pa lang eh, parang nagpapakita na talaga na hindi niya kailangan ng tulong eh. Nagsasayang ka lang din ng oras mo. Sinasabihan mo kami na mahirap? Amoy lupa?
Basahan?
Sinong basahan sa atin ngayon? Di ba ikaw yung may utang?
Ikaw yung nangangailangan.
Alam mo ba, mayaman kami sa probinsya. Ganito lang yung pananamit namin pero may pera kami. Wala naman kasi yan sa kasuotan eh. Nasa ugali yan, kung ano nasa puso mo. Huwag mong husgahan kung anong pananamit ng mga tao.
Nakapag Maynila ka lang, kala mo kung sino ka ng mayaman.
Alam mo, Aya, hindi naman na dapat namin papautang sa'yo yung 5 milyon eh. Ibibigay na lang sana namin yun sa'yo dahil may mga pinagsamahan naman tayo dahil magpipinsan tayo.
Kaya nga. Pero yung ganyang ugali mo, wag na lang. Sinayang mo lang yung pagpunta namin dito.
Sige na. Minsan, mauna na kami ha. May meeting pa kasi kami eh.
Sige po.
Sige, pinsan. Salamat ha.
Salamat.
O siya, sige, insan, mag-usap na lang tayo mamaya ha. Kausapin ko lang itong kapatid ko.
Sige, insan, huwag mo isasama yung kapatid mo ha.
Tingnan mo ang ginawa mo. Ayan, sino makakatulong sa'yo ngayon? Sa mga utang mo. Kapal-kapal ng mukha mo. Ugali mong yan. Taas-taas ng tingin mo sa sarili mo.
Ate, baka pwede mo pa silang kausapin. Ulit tulungan nila ako.
Aya, ginawa ko na ang lahat. Pinapunta ko sila dito. Galing pa sila ng probinsya. Ang ginawa mo. Pinakita mo ang sama-sama ng ugali mo. Nilait-lait mo pa sila, ha? Paano yan? Sinong tutulong sa'yo? Wala na. Suko na ako sa'yo. Bahala ka sa buhay mo.
Aya, ba't ganun? Ba't mo ginaganon yung kamag-anak mo? Tutulungan ka na nga sana nila. Ano nangyari sa'yo? Sumagot ka.
Eh, malay ko ba? Tutulungan pala nila ako. Kala ko kasi kung anong ginagawa dito. Eh, alam mo namang ang linis-linis ng bahay, tapos ganun yung pinasok pa yung mga ano nila.
Ganyan ka pala. Alam mo, nung una tayong nagkita, ibang tingin ko sa'yo. Hindi ko alam na ganyan ka pala. Ba't ka nagpanggap na mayaman? Bakit?
Hindi naman, hindi naman ako nagpanggap naman tsaka ano eh.
Sagutin mo ako, bakit? Ah, nag-Europe-Europe ka pa?
Eh kasi syempre, minsan lang naman yun, tsaka gusto kong pumunta ng Europe.
Wakakawalang gana ka naman, Aya. Isa pa doon yung, ano daw, sa Pina, narinig ko kanina. May kaso ng estafa. Paano yun? Eh, makukulong ka.
Huwag mo nang anuin yun.
Anong huwag anuhin?
Tsaka, huwag mo nang pag-usapan yun. Tsaka, iba yung sa kanila, iba yung sa atin. Wait lang.
Hindi kita minahal dahil sa pera mo. Minahal kita dahil mahal kita. Pero sa nakikita ko sa'yo, parang nawawalan ako ng gana sa'yo, Aya. Bigyan mo muna ako ng panahon, papalamig lang ako.
Wait lang, paano yung kasal?
Wala nang kasalan.